Ayan guys, uh, babawi si Master. Meron akong pa-challenge sa kanya. Ang i-install ngayon ni Master is uh, three location using three way switch and four way switch. Ayan guys, uh, Master, ready na?
Ready na, ready na sir.
Oh. Ah, ilang ilang minutes yung gusto mo, Master?
Ready na. Ah, para makabawi tayo, baka um, mabilisan lang kasi, quick live lang tayo, eh. Quick, quick, quick live lang.
Ah, ilang minutes ang gusto mo?
Eh, anong time na ba dyan, sir?
Ah, ma maaga pa.
Uh,
Hindi, ten minutes o fifteen minutes? Ma ten minutes?
oh, mga kwan. Hindi natin kaya ng kwan. But fifteen minutes, sakto lang yan. fifteen minutes.
Okay, fifteen minutes.
Bilisan natin, guys.
fifteen minutes yung ibibigay kong uh, challenge kay Master. Ang i-install ni Master ngayon is uh, three location guys, no? Isang ilaw, isang bulb, control niya yung uh, tatlong switch. First floor, second floor, or third floor.
Yan.
Makontrolin niya yung ano, yung switch sa isang ilaw.
Hallway. Yan.
Oh.
Sabi mo.
Halimbawa, nasa first floor siya, i-on niya yung ilaw. Nasa second floor, pwede niyang patayin doon.
Dito ang ilaw, sir. Dito, dito, guys.
Nasa third floor, pwede niya rin i-on doon. So, control niya yung isa.
Nakikita ba?
Ang ibibigay nating minuto ka kay Master, fifteen minutes. Okay?
Yes, sir.
Pagbilang ko ng ano, Master, ah. Asan yung oras ko? Tingnan. So, ito yung gagamitin niya guys. Tinanggal ko na yung mga wire. Isilip mo.
Shout out po.
Ayan na, ready na. Oras mo, ayun na.
Ready na, guys.
Maglalagay ako ng oras. Maglalagay ako ng oras.
I-challenge tayo ni Master, guys. Sana makuha natin.
Ayan na guys. Uh, pagkatapos nitong ano, may wiring ni Master, timer, fifteen minutes.
Timer now.
Pagkatapos may wiring ni Master, uh, ipapadiagram natin sa kanya, no. Bale, dito yung ilaw guys, guys ah, sa gitna.
Ayan, guys.
So, ayan.
Yung, yung phone natin, yung...
fifteen minutes lang yung time mo, Master, ah.
Yes, sir.
Ang tutorial natin ngayon guys, para sa mga kaibigan natin na nag-aaral pa lang, no. Sa mga master, uh, sisiw na lang ito sa kanya. Okay na?
Yes, sir.
fifteen minutes yung ibibigay nating time, mga boss, ah.
fifteen minutes.
Ayan. It, bali ito yung gagamitin niyang, it, dito ilalagay yung mga switch.
Isang ilaw lang.
Okay, sige. At pupunta pa tayo sa simbahan.
Okay. three, two, one, go!
Guys,
fifteen minutes yan, guys. Aha, fifteen minutes.
na nahilo tuloy ako ah.
<laughs>
Hindi ko na alam ang gagawin ko.
Walang practice yan, guys, ha. Ah, nalilito si Master.
Ano ba? Nalilito na ako. Ano naman?
Baka mayroong sumu- gustong sumubok dito sa na taga-Umingan o Pangasinan, guys.
Go, go, go!
Uurasan natin.
Ilan, ilan minutes? fifteen minutes pa?
one thousand yung uh, premyo na ipamimigay natin.
Ibaba mo ngayon.
Pero ako yung magbibigay ng ano, ah, wiring ah.
Ibaba mo yung premyo, idol, dito sa dito sa baba dito. Ilipat mo, idol. Ay, wala. Bahala na dyan, guys. Ano? Ano bang gagawin natin? Tatlong switch. Eh, ay, bakit nga na, nawala yung connection ko?
Nalito, nalito na yata si Master, guys.
Trying to reconnect. Yan, guys.
Tumatakbo yung oras, Master.
Pakikuan mo na rin, ah, pakipokus na lang.
Ah.
Paki-shout out na rin, ah. Oh, basta kita, matamaan, matamaan dito.
Ah, sige. Ah.
Tagbuya mo dali ka, bro. Yan, guys. Wala na na. Ano ba yung, teka. Ano ba yung diagram sa utak ko, teka? Apat dito. Wala na. One, two. Dito na tayo, guys. Ano yung nandito? Ilan bang nandito dapat? Tatlo dito.
Nalilito si Master, guys. Baka mayroong gustong sumubok, guys. Pero yung pag sa mga Master, ten minutes ah. Eh si Master, ano lang naman yan eh. Electronics naman si Master.
Guys, ano yun? Asan yung four-way? Four-way switch, boss?
Yan. Wala siyang device o walang available na device yung four-way, kaya wag mo nang, kahit wag mo nang lagyan ng ano.
Phillips screw, guys.
fifteen minutes guys, yung binigay natin.
Quick live lang tayo, guys. Tara po to. Nakikita sa live ko, guys?
Mm, mm.
Ayan, guys. Hmm. Tapos, shout out po sa inyo, Team Katibay, F B followers and friends. Sensya na, hindi ko nakikita yung mga comment nyo, guys. Basta mag-comment lang po kayo, guys.
Shout out kay G C Bell Takang.
Yan, shout out sa iyo, madam.
Ayan guys, tignan natin yung diskarte ni Master, no? fifteen minutes yung binigay natin. As sabi ni George Manlapas, parang mahirap yan, idol. Basic lang ito sa mga master boss, sa mga nanonood na master natin. Ang i-install natin, uh, three location using three way switch and four way switch. Kaya tinawag natin three location guys, no, dahil tatlong switch na Tatlong switch pero iba-iba ang location, kaya niyang makontrol. Pwede kang gumamit ng tatlong ilaw parallel.
Guys, paglulusot pa lang ng wire, hirap na.
Ayan.
Yan guys. Ayan.
five hundred yung premyo natin guys kay Master. Hindi man makuha ni Master ng fifteen minutes, wala siyang conciliation. <laughs> Pag mapailaw, pag mapailaw niya, bigyan natin ng twenty pesos. Pag makuha niya ng ano, ng fifteen minutes, five hundred yung ibibigay natin.
Guys.
Ipapadiagram natin ito mamaya guys, no, para sa mga kaibigan nating baguhan, para masundan nyo yung mga ginagawa nating live. Hindi lamang po ito content. Content ito na may uh, matututunan.
Mano buhay buhay dikit na.
thirty.
Uy, dami. Salamat guys. Ito.
Adobius mo nong, no live.
Ito.
Ayan, forty na. Mayroon pang seven minutes twenty-five seconds si Master. <laughs> Basic.
Guys, parang kaya natin to ah.
Basic na basic lang yung fifteen minutes guys, no?
Guys, turo. Pagdasal nyo na makuha natin yung kwan. five hundred. Para may pambili ng bigas. Ano natin ito? Puti. Tinatamaan ba yung kwan?
Tupiin mo po, tupi. Yan, para madaling ipasok.
Ay, ganyan.
Yan. Masyadong malaki yung fold niya. <laughs>
Yun, no? Ay. Huli na na sinabi yung sikreto ah, ni Master ah. Di, di, di live ko makikita na dito. Kita mo.
Oo.
May matikas nga stand mo ni Master.
Hmm?
May matikas nga stand mo. Kadawak ko kanya matiyan. Kapoy signal mo.
Wala-wala ba yung signal natin?
Trying connection ka. Oh.
Ayan nga eh. Yung internet ko dito.
Nag-wifi kalatan.
Ha? Pagpukaw garo di ko, live ko.
Adan. Meron pang five minutes si Master.
Guys, sana makuha natin yung yung challenge. Guys, malapit na tayo. May pag-asa.
May customer tayo, Master.
Hello, sir. Bukas na lang, sir. Hindi pa natapos.
Bukas.
Oo. Buti na lang, mabait ang customer natin. Alam niya, nagla-live tayo. Ayan. Ayan guys, bahala na. Yung dalawang yelo, kabit natin. Ito yung traveler niya guys, traveler. Ayan. Traveler, may nanonood. Sabi, hindi naman daw ina-explain. Alito. Master. Ayan.
Idadiagram mamaya ni Master, guys, para
Tapos ito guys, ano ba tawag dito?
traveler pa rin yan.
Ay, traveler pa rin. Ayan na, dito na sa four-way switch pa yan.
Opo.
Okay lang to guys, kahit baliktaran. Walang positive, negative. Yung four-way switch. Ayan guys, malapit na tayo. Mananalo yata tayo guys.
Mayroon pang three minutes, Master.
Salamat sa inyong mga suporta.
Mayroon pang three minutes.
Parang kinakabahan na ako. Pag malapit na yung oras. Eh, wala na.
Nakatutok yung live ko sa akin. Yung ginagawa ko. Bro.
Mm.
Ayan guys, tapos patay kang bata ka.
Ay, lubat.
Lobat.
Opo. Wala na yung live mo, ano, putol na.
Eh, kasi charge mo. Sorry, shout out mo na po. Ayan na guys. Paano na ba? Ayan. Tapos ito, baliktarin na natin.